Magandang araw, mga katribo. Sa araw na ito, ating pag-uusapan ang pangunahing pamumuhay ng mga Subanen. Ano-ano nga ba ang pamumuhay ng mga Subanen? Sila ay naninirahan sa mapayapa at malayong mga lugar. Kadalasa'y malapit sa ilog. Sa simpleng tirahan sila ay nakatira. Pagsasaka ang kanilang pangunahing pamumuhay. Pangangaso o hunting. Paggawa ng kasuotan na magagamit sa kanilang mga kasamahan sa tribo. At pagkolekta ng mga abaka. Hanggang sa muli, mga katribo.